So guys, good morning ulit. May nakita akong taga-Meralco. Eh, i-flex ko lang kung anong ginagawa nila dito sa street na to, malapit sa aming lote. So, ayan. So, ayan guys, oh, yung pala, yung mga lumang poste, ayan, nakahiga na halos. Eh, nag-erect sila ng panibagong poste. Ayan, guys, oh. At maglilinya sila ng panibagong distribution. Ayan guys, oh. Di ba? Di ba, guys? Ang galing. So, mabuti pa yung service provider nito ng electric company. Kasi talagang inaayos nila yung mga lumang poste. Ayan, nagpalit sila. So, yung sa pagdidiretso yan guys, tapos yung sa dulo, kakanan kayo. Eh, halos tapos na yung mga poste dito. So, papaloob na sila. Papunta na dito. Kasi paikot lang naman ito hanggang sa makalabas ng main highway. So, ayan guys. O, diba? Ang galing. So, hanggang dito na lang po at maraming salamat. Bye-bye po.